The Rooftop. Ang mapapanood nyo ay kuha ng security camera sa isang office. Usually, nagpupunta ang mga nagtatrabaho sa rooftop para makapag-relax, magpahangin at manigarilyo sa break nila. Isang gabi, habang busy siya sa paghitit ng sigarilyo, may nangyayari na din pala sa paligid niya nang hindi niya alam. Sa frosted glass ng pinto, makikita mo ang dahan-dahang paglabas ng imahe ng babae. Tila umaakyat ito sa hagdan at naglalakad sa harapan ng pinto. It could be just a co-worker, pero pagkatapos manigarilyo ng lalaki sa rooftop, pagbukas niya ng pinto, wala namang tao doon. Ang imahe ng babae ay bigla na lang naglaho. Mukhang hindi niya nakita ang babae sa salamin dahil wala siyang naging reaksyon nang buksan niya ang pinto. Ang sabi ng nag-post, ito ay kaluluwa ng dating nagtatrabaho sa office kung saan nagpakamatay ito sa pagtalon sa rooftop. Hindi pa din kaya matahimik ang kanyang kaluluwa kaya nagpaparamdam pa din siya sa gusali? Ikaw na ang humusga. Mineshaft. In this video, isang Ukrainian man ang nag-e-explore sa gitna ng kagubatan. Hindi sinabi sa post kung ano mismo ang ginagawa ng lalaki sa lugar na yon ng mag-isa, pero makikita mo na napapalibutan siya ng matataas na puno. Sa likod niya, may abandonadong mine shaft na binarahan ng mga putol-putol na kahoy. His curiosity kicked in, kaya sinilip niya ang ilalim ng shaft. Pagtutok niya ng camera dito, that's when he had a terrifying encounter.
Ох, завел сегодня коп в жуткое место. Такие руины. И вот, ну, неспокойно, как бы вот еще солнце не зашло, а как-то мрачно, очень мрачно. Еще и в колодце что-то шипит. Может, ужик?
Nakita mo ba yon? Tignang mabuti ang loob ng mineshaft. Sa ilalim nito makikita mo ang isang mukha na nakatingalang nakatingin din sa kanya. Malinaw mong makikita ang mga mata nito na tila nagliliwanag pa. Makikita mo din ang hugis ng mukha at bibig nito. Ang creature na nakita niya ay parang katulad ng bungo ng tao. Meron nga kaya talagang naninirahan sa ilalim ng balon na to kaya tinakpan nila ng mga kahoy ang itaas nito? What do you think this is? Ikaw na ang bahalang magpasya. Ghost Track. Merong folklore sa San Antonio, Texas na tinatawag nilang haunted tracks. They say a spirit of a benevolent boy lingers by the railroad crossing to lend a ghostly hand. Kapag nga daw nagpark ka malapit sa railroad crossing at may paparating ng train, may magtutulak ng sasakyan mo para hindi ka tamaan ng train. At kapag sinabuyan mo ng powder ang sasakyan mo, lalabas ang handprint ng bata. Ganito ang ginawa nila sa video para tignan kung totoo ang urban legend.
Oh, Heriberto, go.
Se está cayendo.
Just do it. It's okay. Hold on. Whoa, it's still working. Look.
Yeah, put your hand.
Sorry, sorry, sorry.
Así que, somebody touched it.
Put it right here. Oh, okay. Who's? Wait, no, then do it again. Heriberto, do it again.
Erase it, erase it. Ándale.
No manches.
¿Cierto? ¿Qué pasó?
Mira, mira, mira.
She raised that hand y salió otra vez.
Mira, mira, mira.
Mira, Mira, mira.
Go, go, go.
Mira, mira, mira.
Stop playing with me!
Sinabuyan ng lalaki ang likod ng sasakyan nila ng harina para makita kung totoong may lalabas na handprint. Sa una, wala silang nakita. Pero nang pagsaboy niya sa gilid ng kotse, lumitaw ang maliit na handprint. Ang nakakapagtaka dito, kapag tinanggal nila ang harina sa salamin ng kotse, pagbuhos nila ng powder, muling lilitaw ang handprint ng bata. Kahit napunasan nila ito ng paulit-ulit, hindi nabubura ang marka ng kamay dito. Totoo kaya ang urban legend na to? Kayo mga ka-goosebumps, ano ang masasabi niyo dito? Funeral Service. Pagkatapos lang ng funeral service nung araw na yon, nagmamaneho ang lalaki ng mag-isa para dalhin ang ataol sa pamilya niya. However, sa gitna ng kanyang paglalakbay, mararamdaman niyang hindi na pala siya nag-iisa. Dahil sa likod niya, may ingay at pagkatok na nanggagaling sa loob ng ataol.
Malakas ang kalampag ng ataol, para bang kung sino ang laman nito ay humihingi ng tulong para palabasin siya. Sa takot ng driver, inihinto niya muna ang sasakyan. Inayos niya ang mga gamit sa likod ng sasakyan na maaaring gumawa ng ingay. Sinecure niya din ang ataol ngunit nang muli siyang magmaneho, bumalik muli ang pagkatok na naririnig niya. Kahit inayos na niya ang mga gamit sa loob ng sasakyan, nagpatuloy pa din ang pagkatok na naririnig niya. Nang maulit muli ang pagkatok, hindi na nga siya huminto pa at ipinagpatuloy na lang niya na maihatid ang ataol sa pamilya nito. Ayon sa kanya, sa tagal niyang nagtatrabaho sa funeral service, ito ang unang pagkakataon na naka-experience siya ng ganong pangyayari. Ikaw, kaya mo bang magmaneho ng mag-isa knowing na ang kasama mo ay patay na? Heavy Footsteps. Si Mari ay mahilig mag-post ng mga video kasama ang alaga niyang pusa na si Top Top. Naging routine na nila sa gabi, bago sila matulog ay lalaruin niya muna ang alaga niyang pusa para paggurin ito at kasabay na din ito ang pagve-video. Isang beses, lagpas alas 12 na ng gabi, naglalaro lang uli sila ni Top Top nang bigla na lang silang napatigil sa ginagawa nila. Ito ang nangyari.
Dali. Okay, wait, ayaw lagi na. Ayaw. Di ba?
Oh my. Oh, Lord.
Sa bubong nila, nakarinig sila ng mga kalampag, para nga daw tong naglalakad. Sinasabi lang ni Mari sa sarili niya na pusa lang yon. However, hindi nawawala ang takot sa kanya dahil hindi normal ang ingay nito. Kahit ang pusa niya ay napahinto sa paglalaro at naging alerto ito sa paligid nila. Sa nerbiyos niya, napadasal na lang si Mari. Ang buong akala nila tapos na pero hindi pa pala. Patingin-tingin si Top Top sa bubong at bintana na para bang nararamdaman nito ang naglalakad sa bubong nila.
Time check ta, time check. 12:39 a.m. Unsa ron? Ito babaw? Nasa babaw? Ha? Nasa babaw? Ha? Nasa babaw? Charot ta. Charot? Charot ta.
Tahimik ang paligid, kaya dinig na dinig mo talaga ang bawat yabag sa bubong. Hindi ito tunog ng pusang naglalakad dahil kung napakinggan mong mabuti, ito ay tunog ng naglalakad na tao. Nararamdaman nga ni Top Top ang takot ni Mari, kaya para maging komportable ang amo niya ay tinabihan na siya ng alaga niyang pusa para bantayan at protektahan siya. Ano sa tingin niyo ang naglalakad sa bubong ng bahay nila nung gabi na yon? Kung ikaw si Mari, kaya mo bang silipin sa bintana ang pinagmumulan ng ingay? Lights in the sky.
Nagkagulo ang mga tao isang gabi sa Cucuta, Colombia. Hawak-hawak nila ang kanilang cellphone at may binivideohan sa langit. Nagulat na lang sila dahil sa likod ng makakapal na ulap, naglitawan ang mga hindi maipaliwanag na ilaw. Panoorin ang video.
Uy, se fueron.
Makikita mo ang paglabas ng ilaw sa likod ng makapal na ulap. Hindi ito mga pangkaraniwang ilaw. Nag-iiba-iba ang kulay nito at hindi rin siya katulad ng sa regular na eroplano. Nung lumabas ang kulay berdeng ilaw, mapapansin mo na static lang ito, as if kung saan nanggagaling ang mga ito ay nakahover lang. Matapos noon, naglabasan ang mga puting ilaw at ito ay may mga erratic movements. Mabilis din ang galaw nito at pabago-bago ng direksyon. Sa likod nga ba ng ulap nakatago ang isang unidentified flying object? O eto kaya ay vast aerial hoax lang na gamit ang mga drones? Just like before, nasa inyo ang pagpapasya. Kayo na ang bahalang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.